Merry Christmas sa lahat, mga kabutcher. Kahit Pasko, bakbakan tayo ngayon. Trabaho lang tayo lagi. Hiwa tayo ng tupa, mga kabutcher. Ito yung tupa na galing dito sa ano, katay dito sa Oman. Sariwa ito, mga kabutcher. Diyan sa Pilipinas, masaya na yung mga pamilya natin. Marami nang nag-ano dyan. Mga lasing. Ako wala, hindi ako nag-celebrate ngayon ng Pasko, mga kabutcher. Kasi nga ano, wala kaming stock ngayon, kaya hindi ako nakapag-celebrate. Kaya Merry Christmas na lang sa inyo dyan lahat, mga kabutcher. Trabaho lang tayo lagi para sa ano natin. Kaya bagong taon, ganun din. Duty lang din, mga kabutcher. Kasi naka-schedule na rin eh. Pag naka-schedule ka na kasi, hindi ka nakapagpaalam ng 1 week before, hindi ka makapag-day off pag mga ano, holiday. Kaya magpapaalam ka 1 week before. Kaya yun. Merry Christmas ulit sa inyo lahat dyan, lalo na yung mga nasa Pilipinas. Pero may mga Pilipino naman na gano'n dito, celebrate. Lalo na yung mga pamilya. Celebrate sa Pasko. Kaya Merry Christmas lahat. Hanggang dito na lang yung video ko, mga kabutcher. Ganun lang magtabas ng tupa. Okay, God bless sa atin lahat.